mo pa nga gama ko will see here and nga engineer <laughs> kung nakikita niyo dari pagtapos maglukad kun sa paglukad sa Oma ini ani ko balin ini ang isusunod nga pagluon <laughs> pagkatapos pagdesign design ngan pag analyze kailangan ko i-model siya sa 3D para ma-check kung tama siya before i-issue sa production sugad man luwat sa paglukad sa Oma kailangan nato muna mag manaka maghakot magbunot magbagtap ngan magluon nga pagkatapos magluon maguhornal ngan ipapakilo na ipapisar na ang ka nga trabaho o kailangan mong magtrabaho habang kumakaon. <laughs> <laughs> kami yung ka-schedule na dapat habulon pag mo mahabol ka sa schedule bangin wara ka na sa horon yan bangin wara ka na trabaho bangin oroni na ka na sa trabaho mo ga problema kay kailangan mo makaya ang pressure sa trabaho sugod man sa paglukad matanglay makuring mapagal <laughs> pero ang kapayan sini pagkatapos sa paglukad sa kakorian makapisar man sa katapusan yan may magamit na panggasto sa ato para sa pamilya kaya ayaw kita katanglay mga kor sabagid man o kailangan kitang magtrabaho para sa, sa pamilya Yun lang guys, salamat sa pagsuporta Ingat lagi palagi God bless Kung tama'n makapisar na kita <laughs>